Welcome po dito sa channel ng inyong simpleng mamamayan. At ito po ang inyong simpleng kuya, muling bumabati sa inyo ng isang magandang araw, Pilipinas. Last Friday po, November twenty-eight, twenty twenty-five, naglabas po ng desisyon yung I C C Appeals Chamber para po sa apila ng Council ni F P R R D para sa kanyang interim release. Ang desisyon po ng Appeals Chamber ay kinakatigan ang nauna ng desisyon ng I C C Pre-Trial Chamber na tanggihan o hindi pagbigyan ang request for interim release na hinihingi ng kampo ng mga Duterte. Pakinggan po natin ang desisyon muna ng mga ng I C C. Yung dulo na lang po ito.
Finally, the Appeals Chamber notes that the Pretrial Chamber reached its conclusions in relation to the risks enumerated in Article fifty-eight one B of the Statute on the basis of a comprehensive assessment of the information before it. In the present case, having rejected the three grounds of appeal presented by the defense in the appeal brief, the Appeals Chambers unanimously confirms the impugned decision.
Ayun, meron po silang tatlong grounds na binabanggit kung bakit umabot sila sa desisyon na hindi pagbigyan ang request ng kampo ni F P R R D para sa kanyang interim release. Ang tatlong grounds na ito ay medyo, kaya po hindi ko pinlay yung, yung mga naunang parte, eh, masyado po siyang, sa tingin ko po masyado po siyang technical na parang mas madali po siyang maintindihan siguro ng mga taong, yung mga lawyers na, or may mga alam sa batas, or familiar sa mga usapin tungkol sa mga ganyang bata, sa ganyang kaso. Ngunit, dahil tayo po, kagaya ko na isang simpleng mamamayan, isang ordinaryong mamamayan, eh, hindi po natin basta-basta magets or hindi po natin basta-basta ma-, maintindihan ng maayos kung bakit at papano sila umabot sa ganitong desisyon. So, may nakita po akong isang interview kay Attorney Conti na ipinapaliwanag niya po ng gamit yung terminologies, yung mga salita na common na ginagamit ng kagaya nating mga ordinaryong mamamayan na sa tingin ko mas madaling maintindihan ng mga kagaya natin. So, i-play po natin ito para po ma-, ma-, ipinapaliwanag niya po yung tatlong grounds na yon. Pakinggan po natin.
Grounds ng appeal niya. So una, umapela siya dahil sabi ng ni, ni ng kampo niya na mali yung pinagpasyahan ng pre-trial chamber na sabihin siya ay risk.
Una, sa na hindi sisipot. Pangalawa, hindi siya magpapakialaman niya yung proceedings o magtatamper sa ebidensya. And then pangatlo, gagawa ng dagdag krimen. Yan yung mga risks. Pangalawa, sabi daw ng pre-trial chamber, mali sila na hindi inappreciate o kinilala yung garantiya nung tatanggap na estado. Kasi merong risk, pero para, kumbaga, ma, ma, maibsan yung, yung pangamba na naku, tatakas yan, may bansa naman na nagagaranti na hindi yan tatakas. At pangatlo, eh yung sa totoo, yung sinasabing humanitarian grounds, eh nabanggit naman, exceptional na yan na circumstances. Uunahin talaga yung number one. At ito yung pasya ng Appeals Chamber, number one. Uh, mali ba yung pre-trial chamber sa kanilang appreciation ng statements ni Sara sa kanyang current situation na siya ay, yun nga, president, dating presidente at kaka-elect lang na mayor ng Davao? Sabi ng Appeals Chamber, tama naman yung pre-trial chamber eh, na binuo nila yung pagtingin doon sa sitwasyon. Hindi ito simpleng dahil sinasabi ni Duterte hindi siya tatakas, dahil sinasabi ni Duterte hindi na siya gagawa ng krimen. Hindi ganon. Yung posibilidad na tatakas siya, posibilidad na pakialaman niya yung proceedings, makikita mo yon sa, eh nakaupo lahat ng anak sa gobyerno. Uh, may sinabi si Sara. Tapos yung ultimo pa nga na pinupunto, yung kasaysayan niya sa pag-interfere sa proceedings nung panahon na imbinestigahan yung D D S killings. Ito yung twenty nineteen twenty eighteen na sa pamumuno ni, ni Senator De Lima. Eh pagkatapos nun, eh nakulong si Senator De Lima at ito yung isang medyo evidentiary point na, pin, na binanggit ng Appeals Chamber. Sabi niya, news report lang ang pinagbatayan nung di umano binrief kasi yung isang witness, si Lascañas ito, sa Senate. At sinabi daw ni Alan Peter Cayetano na noon katatapos lang tumakbo bilang Vice President at natalo ni, ni Gong. Sabi daw niya, loyalty check tayo ha, alam mo na kung kanino tayo loyal. Tama, sabi nung Appeals Chamber, tama naman yung desisyon ng pre-trial chamber na pagbatayan kahit news report. Mm. Tapos dun sa pangalawa, yung state guarantees, that the pre-trial chamber made errors in the appreciation of state guarantees. Sabi nila, eh sabihin na nating uh, may risk na eh. Kahit ano pa, kumbaga, ang sabihin ng estado, yung receiving state, patungkol dito sa risks na, sige, what if lagyan namin ng bracelet or anklet sa paa?
Oo.
Hindi pa rin kaya eh. Kasi yung number one, risk siya na hindi tatakas, hindi sisipot. Risk siya na pakikialaman yung ebidensya or yung witnesses. Uh, pangatlo, dagdag na krimen. Kasi dito naman, siya ang may problema dun sa dagdag na krimen na nangako siya na dodoble ang patayan sa Davao pag naging mayor siya.
At yung pangatlong grounds, ito yung technical grounds, ah, ito na yung sabi ng court. Okay, sige, may exception, humanitarian grounds.
Hmm.
Bihira na mag-consider ng humanitarian grounds yung I C C. Alam niyo kung bakit?
Hmm.
Ito yung hindi nila binanggit, pero isi-share ko. Kasi ang taas ng standards ng I C C detention facility with regard to safekeeping.
Oo.
At yung health nila, pwedeng masagot through proper care within their guideline.
Mm. Oo.
At saka yung healthcare, kung sa atin, di ba, parang bitin-bitin tayo, sa kanila, physical and mental health has to be ensured. And therefore, yung pre-trial chamber ay tama nung inappreciate naman nila. Nagbasa naman kasi yan ng medical report. Kaya lang dito, sabi ng appeals, kasi sabi ng pre-trial chamber, we are unconvinced.
Hmm.
Hindi kami nakumbinse ng mga report na binigay ng kampo ni Duterte na dapat siyang palabasin. Kaya sabi ng appeals chamber, tama lang naman.
Hmm.
Uh, kung hindi sila nakumbinse, eh di lalong hindi kami nakumbinse kung ano man ang dinagdag na ebidensya ng kampo niya.
Hmm.
Kaya ultimo, sa totoo, eh kasalanan po ito ng defense na either kulang yung ebidensya or mali yung argumento.
Hmm.
Ay, yun, yung binanggit niya, ni, binanggit ni Attorney Conti, yung pinakulong si, si, si Leila de Lima. Hindi lang yun. Di ba may binabanggit pa si Lascañas? Before pa yun na makulong si Leila de Lima. Di ba tinangkayan nila? Tinangka nila ipaambush si Leila de Lima doon sa Davao? Hindi lang ganun, ganun sila kalupit, ganun sila katindi. O ngayon, siguro naman naliwanagan na kayo kung paano umabot yung I C C sa ganitong desisyon. Kung nandyan pa kayo, baka pwede naman po pahi-, pahingi ng inyong mahalagang like. Alam niyo po, malaking tulong po yan sa akin para din po i-recommend po ako ng YouTube sa mga taong kagaya nyo na mahilig po sa ganitong usapin. Malaking tulong po yan sa amin. Like, subscribe at ang notification bell na rin. Ito po ang inyong simpleng kuya. See you on my next video.